Ako po si Engineer Anicito F. Masiglat Jr., Project Inspector po ng Bagong Pook SPIP sa Barangay Urdaneta, Magallanes, Cavite. Ang project allocation niya po is 15 million with a total target area of 30 hectares. Ang magiging benepisyaryo ng proyektong ito ay 12 Agrarian Reform Beneficiary sa Barangay Urdaneta, Magallanes, Cavite.
Malaking tulong po sa amin dahil kahit ngayong tag-araw, makakapagtanim na po kami ng gusto namin tanim. Yung mga karamihan mga gulay.
Ang kanyang pong name of IA is Samahan ng Magsasaka ng Bagong Urdaneta or Samabayu INC. Ang project po natin ay composed of 2 units, 8-inch diameter UPVC pipe drilling and 2 units of 10 HP submersible pump, 2 units of 32 pieces, 450 watts of solar panel and solar framing.
Taas pang puso nagkapasalamat sa taga NIA, taga DAR, dahil nabigyan po kami ng, nabiyayaan po kami ng patubig na katulad po ng water irrigation po ito.
Lubos po kami nagpapasalamat sa DAR po at pati na rin po sa NIA dahil po maganda po at maganda po ang magiging benepisyo na binigay nilang proyekto po dito sa amin. Ito nga pong solar irrigation project po. Dahil po sa NIA, makakapagtanim na po kami ng gulay kahit tag-araw at pagkakaroon na po rin kami ng tubig para po sa aming mga pananim.